Ito, mga chicharon niya, no?
Mahilig ka dyan, Chip, di ba?
Oo.
Bili ka.
Nandun yung ano ko.
Ang ganda nun. Ang ganda ng technique yun.
Ganda na, ganda na. In the country. Mac, fresh in the country.
Ipot ulit.
<laughs> Ito, yung kikitain nito, pampagamot doon. <laughs> Tingnan mo, tingnan mo.
Later, later.
Ay, grabe!
Ay, bilitan na.
Ayoko, pero nakakontent kami.
Kaya siya may... Guys, ito meron mga tinda dito pagkain.
Ah, empanada.
Mga tinapay, mga fruits. Sobrang fresh na mga fruits dito. Ayan, oh. Mga sweets, no?
Ah, chicharon.
Uy, sariwa, oh. Tilapia, oh. Tilapia, oh. Oh, may tilapia rito, guys. Oh. Ano to?
Tilapia, tilapia.
Tilapia.
Tilapia na eh.
Ito, oh, mga sausage, sausage. Ayan, oh. Oh. Mga sili-sili. Marami dito ano eh. Sili talaga eh. Ayan, oh, mga ganyan, oh.
Ito, mga chicharon, Jay.
Tinapay. Ah, ito, mga ano.
Ito, mga chicharon niya, no?
Mahilig ka dyan, Chip, di ba?
Oo.
Bili ka.
Nandun yung ano ko.
<laughs> Ang ganda nun. Ang ganda ng technique yun.
Ang ganda na, magaling, magaling.
Oo, ang ganda.
Hindi, mahilig talaga siya dyan. Ayan, may free taste pa.
Nako. Trap yan, Chip.
Free taste.
Hindi ibig sabihin yan, pre. Ibig sabihin kumu bumibili ka.
Ano?
Oh, ang sarap.
Ang sarap, boss.
Oo, masarap nga.
Diba?
Sige.
Tama.
Ah, ang gusto pa ni Boss Misuka. Ito. Guys, ito na yata yung mga exotic, guys, oh. Ay. Ito na yung, ay, palaka, oh. Palaka. Cricket. Palaka. Frog. Frog. Oh. Frog cricket. Oh, may egg sila. Dami, oh. Ito, sausage. Dami dito, guys. Grabe. Ito, mga fruits. Mga fruits. Dami, oh. Let's go! Let's buy!
Asan na si Chip?
Ay, no. Sasarap ng mga ano, oh.
Umopera.
Oh, chicharon, oh.
Ano, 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 anyari, anyari?
Chicharon, chicharon.
Ay!
Ayan, oh. Oh.
Ay, baka ito na yung pag-asa natin talaga manalo.
Oo, hindi na sa scatter.
Gago.
Boss, alam mo sige nagigitara ka. Maganda naman eh.
Oo, okay lang.
Macho ka naman tignan dun eh.
Ano? <laughs> Nakikita ka.
Si Boss M na gitara. May sabi ko, ting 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 ting.
<laughs>
Asan yung bibili? Ay, no, yung bibili, oh.
Di ba mahilig ka sa mangga, wo? Saan ka mahilig? Bili ka.
Yan ang technique. Parang, parang,
Tara tayo pakwan. How much watermelon? How much?
Uh, watermelon.
How much?
Thirty-five baht.
thirty-five baht. You like?
thirty-five baht.
Wait, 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 wait. Ito, kung kaya ba to?
Ito, chip, chip.
thirty-five baht. Kaya ba? thirty-five baht. Is it good? thirty-five baht. One, two. Okay, okay. Good, good.
Okay. Oh. <laughs> Napakita ko lang yung pera. Pag coins kasi hindi ko magets eh. Wala kasing label yung iba. Yan. See, see. Oh. Watermelon. Masarap yung mga fruits nila dito, guys. Kakaiba yan. Tulad ng mga mangga, oh. Oh. Mango, how much? Mango. thirty. Oh, same, same, same. Same, same. Oh, see. Sarap nito, guys. Nag-stop over muna kami. So, parang mga ano to, mga stop over sa mga T P L X, ganyan. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Di ba? Ayan, oh. E. C. Kapungkap. Eh, kapungkap. <laughs> Well, titikman natin ngayon. Ito ang kanilang
Talaga? Masarap ba yan? Ay, napapasipa ka.
Ayoko, ayoko, ayoko. Hindi ko, hindi ko ma-attend.
fresh in the country. Mac, fresh in the country.
Ipot ulit.
<laughs> Ito, yung kikitain nito, pampagamot doon. <laughs> Ito din, masarap din.
Masarap yan.
<laughs> Mm, yo.
Binili mo to?
Oo.
Oo, ipot ulit.
Anong tawag dito?
Ipot ulit.
Ipot ulit.
Ipot ulit.
<laughs> Tingnan mo, tingnan mo to. Di ba mahilig ka sa pakwan? Tingnan mo, tingnan mo.
Later, later. Ay, grabe.
<laughs> Ay, pilita na.
Ayoko, pero nakakontent kami.
Kaya siya may kailangan yan, matikman nyo.
Ang sarap.
Tingnan mo, tingnan. <laughs> Kainin mo, kainin mo.
Kumakain ba kayo ako?
Binayaran natin yan.
Mm.
Oh, delicious. More, more, more. More.
Later.
Ako ang magawa. Vlog mo.
Ano, ano? Ah, sige, sige. Ayun yung mga cricket.
Oo.
In the game. So guys, kain lang muna kami. Maraming salamat. Let's go.